Ayan, karga na nila. Juan, duwa pa lang. Tama lang pork size. Siya lang gawin tagi-diskarga oh. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes mga Kanoypi. Ngayon pa lang tayo na magbablog. Anong oras na? ten nineteen na ng umaga. Kanina namasada na ako, lumabas na ako mga Kanoypi. So ngayon, palabas na naman tayo. <laughs> Tapos na akong nag-almusal eh. Tapos na rin akong nagtrabaho dyan sa aking manukan. Ngayon, hahanap na tayo ng ano, pasaheros papuntang bayan. Tapos didiretso ako na ano, bibili ng feeds, yung pagkain ng aking mga manok. Dahil naubos na yung isang sako na pagkain nila. Ngayon, bibili tayo ng isang sako ulit. Pagkatapos nun, mamamalingki tayo ng ano, paninda ni Missus Ayan. Wala na siyang paninda dyan, kaya mamalingki tayo. <laughs> Tayo na naman yung inutusan, as usual. Wala namang gagawa na iba eh. Alright. Bali, bukas nga pala mga Kanoypi, ang magaganap yung Christmas party ng T G P. Yung sinalihan kong grupo. Ayan. Ito yung sinalihan ko mga Kanoypi. Tricycle Group Philippines, Nationwide, Urdaneta City. Yan. Pero may mga taga ibang barangay din, ibang lugar. Diyan sa Villasis, dito sa Mapandan, La Union, Ilocos. Ayan. Malawak na yung ano, yung nasasakupan ng T G P Group. Kaya bukas mga Kanoypi, a-attend tayo sa Christmas party ng T G P para makita natin yung mga kasama nating T G P member. <laughs> Ayan. Alright.
Sakto, Sabado bukas mga kanoypi. Kaya wala ding pasok mga estudyante, pero yung dalawang ano, dalawang apo ni Madam Luz may pasok daw, pupunta sila ng ano, ng national sa bayan. So maaga daw yun eh, mga six, six o'clock. Nandun na daw sila para ano, umaten nung hindi ko lang alam kung ano yung atinan nila na event doon sa ano, sa national mga kanoypi. S M, madam. Thank you, madam. Thank you, thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo doon ng twenty pesos. Diretso na tayo doon sa bilihan natin ng feeds sa may San Vicente. Ayan, dito tayo bibili mga kanoypi. Pure blend, chicken layer.
Pure blend, sir.
Oo.
Chicken layer mo. Pure blend. Pure blend.
May sako.
Sa ako, sir. Pure blend. Chicken layer.
Pure blend no. Once.
Pure blend po. Dito maglaan.
Kaya nga, Ton.
Pasa mo.
Oo.
Tama?
Hindi ba? Okay.
Sir, pwede mag-welcome niya, sir, sa B M I X, sir. Para, sir, opo, baka mabigyan kayo, sir, ng mga giveaway sa itong darating, ano, sir.
Abi, make sir.
Ah, tinagan lang, sir, para sa address, tas contact number, sir.
Ah, sige, sir.
Matagal na kayo gumagamit, sir, ng, ah, mabuti, sir.
Kung sir.
Minsan, medyo maganda yung quality ng ano, eh. Parang six six sa protina.
Maganda yung, oo.
Uh, uh, pag ano, uh, address, sir. Ah. May technician na sa inyo, sir, pupunta, may bisita po.
Wala naman, sir.
Ay, naku. Ito, uh, address, sir. Ay, contact na on.
Number.
Sige, sir, para pag ano, punta namin ng mga veterinarian namin para maalagaan yung mga alaga niya, sir.
Oh.
Kasi sayang pag nagkasakit.
Sige, sir.
Sige, awakan ko po.
Ah, sir. Ayan, mga kanoypi. Nakausap tayo ng ano, walang dimig. So, yan. Nakabili na naman tayo ng isang sakong feeds ng Pure Blend. Maganda mga kanoypi kasi yan na product. Ayan mga kanoypi, park muna natin si Mia dito. Bibili lang ako dyan, oh. Mamamalingke lang tayo mga kanoypi. Yan, palengke lang tayo mga kanoypi, no. Nakabili na tayo, nakapamalengke na tayo eh.
Yeah, well.
Tani, lugang ko. Ayan lahat yung pinabili ko. Paninda ni Misis sa tindahan. So tara na mga kanoypi. Hatid ko muna sa bahay yan. Ayan na tayo na ano, pamasada ulit. Oh, tanggal na. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo. Ay, baba na natin yung pinamalengke ko.
Ayan mga kanoypi. Sakada rin tayo ng ano, ng soft drinks ni Missus Dalawang maliliit, dalawang malalaki. Andun na kay Mia yung ano, yung dalawa na malaki. Ayan mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Tara na, sakada tayo ng soft drinks sa Kamanang. Tara, siyang. Ayan mga kanoypi. Kompleto na yung sinakada natin. Ayan mga kanoypi, naglagay tayo ng kahoy dito. Malagayan ng hamba na bibilin natin. No. So tara na doon sa ano, bilihan ng hamba. Bali apat yung bibilin natin. Dalawa-dalawa muna siguro yung ikakarga ko mga kanoypi kasi mag-isa ko lang. Mahirap magdiskarga pag ano, medyo mataas na yon. Kaya dalawa muna. Balikan na lang natin yung dalawa pa. <laughs> Tara, tara.
Tayo dito. Boss, bili ako ng hamba, yung apat na sinabi ko dati. Kinanbas ko apat. Isang ninety, tatlong eighty.
Isang
ninety. Tapos, tatlong eighty.
yan yung bisaga ko lang.
Sabihin ko na lang doon.
Ah, hindi, price.
Ah, uh,
Yung ninety.
yung ninety, pag ganon. Oh, oo.
Pa, ganon. Right. Tapos yung eighty.
Yung eighty, may dalawang magpag ganon eh.
Kabilaan.
Oo, kabilaan kasi kwarto eh.
Ilan yung eighty? Dalawa lang.
Bali tatlo yung eighty, no?
Oo.
Dal dalawang pag ganon, magkabilaan, no?
Oo.
Tapos yung isa, pag ganon din. Right din.
So, ganun. Ba- da- bali dalawang right na kuya.
Oo. Dalawang right. Isang left.
Right. Saan sasakay?
Dalaw-dalawa muna.
Hindi, kaya yan. Apat.
Oo, kasi ako lang mag-isa magdidiskarga eh.
Ay, malapit lang. Malapit ka lang.
Oo, malapit lang ng Quezon.
Ah, okay.
Magkano yan? Wala nang bawas, boss.
Five eight siya, kuya.
Ha?
Five eight.
five eight? Sagad na yan?
Yun yung presyo ng mga cylinder. Wala parehas na.
Sige, yan na. Ito, bay bayaran ko. Halagang five eight. Bali, dalawa lang muna yung kunin ko, tapos balikan ko na lang yung dalawa.
Ah, oh, sige.
Ako lang kasi mag-isa magdiskarga eh.
Ah, sige. Pre! Pre! Pasuyo muna. Ay.
Ayan, mga kanoypi, ganun talaga, five eight. Yung apat na piraso.
Ito lang, wala akong babalik na. Pagka walang, ang basta si babalik na lang dito yung lahat yan. Yung dalawa lang yung babalik ko.
Baba ko lahat.
Oo.
Ito, tama na to.
Yan. Kanan na yan, no? Oo, sige.
Oh, isa pang kanan.
Kanan na. O, isa pang kanan.
Tapos dalawang ano, isang, isang left.
Anong size nito, boss? eighty. So, ito na yung isang eighty mga kanoypi. Tama na to. May kasama na siyang bisagra eh. Saka yung ano, yung kapal nito, one point two.
At ibaba ko yung isang right.
Adi may sa
May isang right, ibaba ko. Aja left awan pa.
Huwag sila pampaya. Right pa lang.
Ayan, karga na nila.
Dua pa lang.
One duwa pa lang. Tama lang pork size. Siya lang gawin tagi-diskarga oh. Ayan, ay tali na. Let's go, let's go. one forty-five na ng hapon mga kanoypi. Tumawag pa si Auntie Lisa. Nagpapasundo ng two thirty. Dapat masundo natin agad sila Auntie Levi ng maaga. Alas dos. Bali mamaya ko na lang babalikan yung ano, yung dalawa pa mga kanoypi. Magsusundo muna ako. Ayan mga kanoypi. Dito na tayo. Baba na natin to agad. <laughs> Nagmamadali na naman si Kanoypi.
Dahan-dahan lang tayo, matalim to sa gilid-gilid niya. Talagang halata mo na ano, makapal yung liso na ginamit nila, mga kanoypi. Kaya kung sa mga gustong magpagawa ng hamba, ganito na lang yung ilagay nyo. Mas sulit. Ayan, nandito na mga kanoypi yung dalawang binili nating hamba. Ayan. Balikan pa natin yung ano. Ito, dalawang right mga kanoypi. Ayan. Bali, yung bibili nating hamba ngayon, tatlong right, isang left. Ayan. Yung isa sa isa sa pintuan dito sa main door, isa sa kwarto, isa sa back door. Yung tatlong right. Tapos isang left doon sa ano, sa may kwarto na isa. Balikan na lang natin mamaya mga kanoypi, magsusundo muna ako.
Doon na kayo sa loob, dito na ako sa labas. Kapag katabaan ako. Made? Made? Ha?
Ayos ante.
Ah, doon kayo sa loob, dito na ako. Kandungin ka na nante, ha? Kandungin mo na mi kasi ate ko. Muna ka dito sa loob.
Ayan mga kanoypi. Natid na natin si Auntie Lisa dyan, saka yung apo niya. Puntahan na natin yung ano, yung hamba. Pick upin na lang natin. Alright. So ate ninety boss. Ate niya.
Ah.
Yeah.
Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Ibaba na natin to. Baka ibaba pa ng iba eh. <laughs> Walang ano. Sayang tong tali na to. Pantali ko pa ng itlog. <laughs> Pag may bibili. Magagamit ko pa yan. Oh, dumudulas na yung isa. Bale, itong nahuling hamba mga kanoypi, right saka left yung ano, yung bisagra niya. Isa-isang, ito yung sa isang kwarto. Tapos yung nahuli, yun yung para sa pintuan dito sa main door. Harapan. Ayan. Kompleto na yung ano, pinabili ng kapatid ko. Si Ate Meli. Bale, dumating na mga kanoypi yung pyesa ni Mia. Nandito na. Ayan. Galing pa ng Davao ito mga kanoypi. Doon ko in-order eh. Ayan.
Mindanao. <laughs> Davao Oriental mga kanoypi yung ano. Ayan. So, mapapayos na natin yung nasirang parts ni Mia at para maging kondisyon na naman. At hindi lumala yung sakit niya. <laughs> Kanoypi. Bale, nandito pa lang yung ano, yung hamba at iaayos ko sa loob ng ano, sa loob ng bahay. Lalagay ko dun sa may kwarto mga kanoypi para hindi maulanan. Alright. Ayan, kunin na natin tong ano, itong isa mga kanoypi. Ito yung pang main door kasi mas malaki. Mas malapad siya mga kanoypi. ninety yung sukat nito eh. Ayan. Saka yung bisagra niya, apat na piraso. So, nandito na lahat sa loob ng bahay mga kanoypi yung hamba na binili ko. Ayan, yung pinabili sa akin ng kapatid ko. So, ito yung ninety, size ninety to mga kanoypi, pang main door. Ayan. Apat yung bisagra niya pag ninety. Ayan, bali pag ganyan kasi mga kanoypi, papunta dito yung ano, pintuan. Pabukas niya pag ganyan. So, ganyan yung design niya. Ayan. Tapos ito, ah, pa left side naman yung ano, bukasan niya. Pag ganun, mga kanoypi, yung pinto. Ayan. Kaya nandito yung bisagra niya. Tatlo lang yung bisagra niya. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. Tapos dito naman, sa isang kwarto, bali nasa right side na naman yung bisagra niya. Nandito naman. Ayan, tatlo din. Alright. Nandito yung ano, pang sa likod na pintuan. Ayan, right side din to mga kanoypi, yung bisagra niya. Bali, pag ganun yung bukas niya eh. Ayan. Okay, dito yung doorknob niya. Papalag ganun yung uh, pintuan. So, ayan.